Magandang gabi. Ako nga pala si Mama Love. Ito ang aming ganap ngayong gabi. Magluluto ng aming hapunan. Ang ulam natin ngayon ay chicken fillet at ginisang gulay na may mga buto-buto ng chicken na mula sa chicken fillet na aking niluluto. Ako po ang nagluluto. Ganito ang nagiging ganap pag naubusan ng gas. Buti na lang may ano tayo, may backup na butane. Ito, binili ko yung lutuan na to na may butane para sa aming pag naligo kami ng dagat, nadala-dala, lutuan namin. Kasi magaan lang siyang dalhin. Dapat may bala lang yung butane. Ayan, nag-ano na ako nag-coat ako ng chicken fillet. Yung aming hapunan, guys, ay sa halagang 100 pesos. 100 pesos lang talaga yan, mga langga. Tsaka yung gisubak nato di sa gulay kay from the chicken fillet na siya. Nagpalit ra kog chicken na ano, balor 100 pesos. Tapos nangudlot ra ta og gulay sa.